Hello everyone! Kumusta po kayong lahat? Peaceful Wednesday po sa inyong lahat. Unang araw ng buwan ng Mayo ngayon. And happy Labor Day sa inyong lahat, sa lahat ng mga manggagawa sa buong mundo. Isang malagim na pangyayari na naman ang lumabas sa balita kahapon. Nangyari ito sa Dasmariñas, Cavite. Kalunos-lunos ang sinapit ng isang padre de pamilya na kinilalang si Wilson Tibayan na 49 years old. Ayon sa balita kasi, pauwi na pasado alas 2 ng madaling araw itong si Wilson Tibayan kasama ang kanyang live-in partner na si Aniseta Nacua at ang kanilang 7 taon na anak. Pauwi sa kanilang bahay. Galing daw sa kanilang negosyo na isang bulaluhan. Nakatira si Wilson Tibayan at ang kanyang pamilya sa isang subdivision sa Dasmariñas, Cavite. Sinasabing ito ay nasa Barangay Burol, Main. So nung pauwi na daw sila sakay ng kanilang pick-up na sinasabing isang Toyota Hilux pick-up, pagpasok daw nila sa kanilang subdivision, nakunan ng CCTV na may sumusunod na riding in tandem sa kanila. Pagdating daw nila sa tapat ng bahay nila para pumarada na at ipasok yung sasakyan, may isang tao rin daw na nakaabang doon sa may gate nila. At itong taong ito ay lumapit daw doon mismo kay Wilson na siyang nagmamaneho ng pick-up at tinanong daw niya itong si Wilson kung siya nga ba si Wilson. Nung sumagot daw ng oo itong si Wilson, agad daw nilabas ng tao ang kanyang baril at itinutok ito kay Wilson. Pagkatapos nito, ay inagaw na nito ang manibela. Kumbaga pumasok siya sa sasakyan at siya na yung nagmaneho ng pick-up. Tapos yung dalawang mga nakamotor na nauna nang sumusunod dito sa sasakyan ng biktima, pumasok na rin dun sa pick-up at tinutukan ng mag-ina. Yung live-in partner ni Wilson at yung 7 taong gulang na bata. Ngayon, yung isa sa mga salarin, siya nang pumarada ng pick-up sa loob ng bahay. Pagkatapos nun, pinababa yung magpamilya at tinalian yung mag-ina at inilagay sa kwarto. Ngayon, itong si Wilson, tinalian din at dinala naman sa kusina. So ayon dito sa partner ni Wilson, sinabi daw sa kanya nung mga nanloob sa bahay nila na hindi sila sasaktan basta ibigay lang daw yung mga hihingin nila. So binigay naman daw nila lahat. Nagulat na lang daw siya, nakarinig daw siya na kung saan umaaray na yung kanyang partner na si Wilson na nasa kusina. Yun pala, pinagsasaksak na si Wilson at sinasabi nga na 52 na saksak ang tinamo ng biktima. Pagkatapos daw nito, hindi pa nakontento sa ginawa doon sa biktima, ninakawan pa nila ang magpamilya. Kumbaga, may isang balita nagsasabi na umaabot sa 1.8 million na cash ang nakuha nila. Meron din may isang balita naman nagsasabi na nasa 2.5 million daw. So aside sa cash, may kinuha pa silang apat na cellphone and at the same time, dinala pa nila yung pick-up ng biktima. Nakakagimbal itong nangyari sa pamilyang ito. Kumbaga, bakit pa nilang kailangan saktan yung padre de pamilya kung pagnanakaw lang din ang intensyon nila? Kaya ngayon ang kapulisan ng Dasmariñas City sa Cavite Iba't ibang anggulo ang tinitingnan. Ang mahirap nito, wala silang persons of interest at mas lalong wala silang mga suspect sa ngayon. Tinitingnan din kasi nila yung background ng biktima. Kung ito ba'y merong mga nakaaway o may nakaalitan, maaaring dahil sa kanyang negosyo na bulaluhan or personal na grudge. Ito ang ilan sa mga anggulong tinitingnan ng pulis. Pero mukhang napakahirap na matukoy yung mga salarin dahil unang-una, wala talaga silang ni katiting na clue. Dahil nung nakunan yung motorsiklo na sumusunod sa pick-up, nakamaskara yung mga sakay ng motorsiklo. Ngayon, ang isa pang nakapagtataka dito, parang napakaluwag naman or napakalax naman ng security ng subdivision. Kasi kumbaga, paano nakapasok nang hindi man lang na-check up yung mga nagmamotor na sumusunod dun sa pick-up? Wala kayang security guard nung mga oras na yun na madaling araw na o di kaya baka tulog na yung security guard dahil madaling araw na nga. Which is hindi naman dapat kasi dapat pag ganyan, pag subdivision, 24 hours dapat yung bantay dahil binabayaran niya ng mga homeowners ng subdivision yung serbisyong ibinibigay ng mga guards sa mga gates ng subdivision. So mukhang may lapses dito na nangyari kung kaya nakapasok yung mga masasamang loob. Nakakaawa rin yung padre de pamilya dahil sabi ko nga rin kanina, kung pagnanakaw lang yung intensyon, dapat hindi na nila sinaktan si Wilson Tibayan. Pero sa tinamo nitong mga tama sa katawan na napakarami, as in 52 times, kung iisipin natin, mukhang grabe o matindi yung galit ng mga ito sa kanilang biktima. Hindi lang din natin alam kung kakilala ni Wilson yung mga gumawa nito sa kanya kaya siya tinuluyan. Or pwede rin na yung mga nanloob ay napag-utusan lamang ng taong may galit sa biktima. Sa ngayon, hustisyang hinihingi ng pamilya. Although medyo mahirap ito sa parte ng mga pulis ng Dasmariñas City, Cavite dahil wala nga mga matitibay na ebidensya na makapagtuturo kung sino-sino itong mga nanloob sa Tibayan family. Pero umaasa pa rin tayo na makamit ng pamilya ang hustisyang hinihingi nila na sana dapuan ng konsensya yung mga gumawa nito at kusa na lang silang susuko sa kapulisan ng Cavite. Grabe, gano'n na lang kadali kukunin ang buhay ng isang tao. Nakakaawa yung naiwan nitong pamilya, lalong-lalo na meron pa silang 7 years old na anak. Kahit saang parte ng mundo, hindi lang sa Pilipinas, hindi na bago na nakakarinig tayo ng mga krimen. Kaya dapat lagi tayong nag-iingat pa rin, hindi tayo dapat nagkukumpiyansa. Dahil sa panahon ngayon, itong mga masasamang tao na ito ay wala nang pinipili. Bata, matanda, babae o lalaki, mayaman o hindi. Minsan parang iniisip ko, parang trip-trip na rin ito. Lalong-lalo na kapag ka gumagamit ng mga ipinagbabawal na droga, itong mga gumagawa ng mga krimen. Kaya sana mag-ingat po tayo lagi. And this is all for now, mga kaibigan. Again, sa lahat ng mga krimen na nangyayari sa bansa natin, sana ay makamit ng mga biktima ang mga hustisya na hinihingi nila. Once again, maraming maraming salamat ulit sa inyong panunood. Ingat po kayo lagi. Amping mo kanunay and God bless.